Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat ito mga kainday. Kaway, kaway!
Andito tayo sa Camiling, Tarlac, dito sa Dimitri Farm. At ang kasama po namin ngayon, pinagmamalaki po na pinapakilala sa inyo. Ito po siya yung father ng Dimitri Farm, si Sir Mito. Kaway kayo tayo, Sir Mito. Ayan.
Ayan, ngayong umaga po dahil siya po nag-initiate talaga mga idol with partner, please subscribe and follow po sa Facebook, and Engineer, uh, Agri Engineer Trish.
Agri-Engineer Trish. Ayan.
Yan, siya po nag-initiate si Sir Mito po ng Peking Duck kung saan yan nakapag-sustain na po sa kanilang hanap buhay, nagbago yung kanilang buhay until such time na parang nag-set uh, aside muna sa trabaho si Agri Engineer Trish as engineer dahil dito sila focus sa Peking Duck.
Peking duck. Mm-hmm.
So ngayon umaga, alamin po natin kung paano nga ba talaga ito inalagaan yung Peking Duck from sisiw siguro, sir. Pwede mo bang
Ayan.
Opo,
Pwede.
mai-share, Sir Mito?
sir. Sa C C U po is ma yung mga mag-order po, mag-start po ng one week po yung release po namin.
Hmm.
One week.
Nag-start po ng ano, sa feeds po nila is Integra one thousand. Monthly lang naman po yan.
Uh-huh.
Oh.
Kahit, kahit ano po yung, <clears throat> basta mag-start po sa, sa booster po ata tawag sa ano, one, tapos after one month, two thousand, tapos three months, three thousand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun lang naman po yung
Ah, ganun
Ah,
process na.
kabilis.
every month.
Opo, every month po yung change po namin.
Magche-change siya. Anong breed ng uh, ano natin dito, Peking duck natin, Sir Mito?
Yung Pekin duck po namin sir is Cherry Valley po.
Cherry Valley.
Cherry Valley.
Opo.
Ayun. So partner ah, sabi ni Engineer Trish kanina, they started twenty nineteen, one hundred pieces lang.
Hmm. Yes.
Ngayon, meron na silang four hundred na breeders. Gano'n ka?
Opo, sir.
And minimum, nagre-release sila ng mga duckling sa mga gustong mag-order, please contact the number.
Mm-hmm.
one thousand minimum, uh, at least ang ma-release dito sa kanilang farm in a month.
Mm-hmm. Oh.
Opo.
Partner, balik ako doon sa sinabi ni Engineer Trish kanina. Marami daw challenges. Marami siyang ginawang sci- marang science-science.
Hmm.
Kumbaga, nag- <laughs> nag-aaral talaga.
Hmm.
Opo.
Ano yung, gano'n ka-challenging yung pag-aalaga nung first time mo? Kung ma-remember mo pa since then.
Opo. Sa challenge naman po ng Pekin duck is sa mortality po nila, talagang hindi po kayo nila bibiguin kasi napakatibay po nilang alagaan.
Tibay.
Opo.
Mm.
Hmm.
Parang meron po silang semento sa katawan.
Oo,
Ayan.
<laughs> Tsaka sa mga sakit po, hindi po sila masyadong sakitin.
oo.
Ganun.
Mm.
Hindi ka po mag-aalala na anong gamot ang ibibigay mo.
Hmm.
Napakatibay po nila. Basta bigay mo lang yung tamang pagkain, malinis na tubig, at
Hmm.
Mm.
magandang tirahan. Yun po yung pinaka, yun po ang pinakasusi po sa sa mga uh, hayop po na ano, kahit ano po naman pong alaga, basta
Yun lang. Wow.
Mm.
yun po yung ibibigay na parang pa, tunay na pag-aalaga.
Oh. Primary needs nila.
Opo. Opo.
Yun. So, yun mga totoong mga inday, ha. Si, ano yung partner? Una?
Integra one sa first one month.
Second month, hindi grato.
Hindi, hindi.
Third month, hindi grato.
Yung pag-aalaga, partner. Yung pag-aalaga.
<laughs>
<laughs> Opo, tamang
Proper na pagkain, uh,
Ah.
pagkain.
proper na pag-water system,
<laughs>
Opo.
uh, tsaka yung magandang ba, tirahan.
Magandang tira.
Ah,
Opo.
May,
resistant ba sila sa daga?
Sa daga po si...
Oo, hindi sila nakain ng daga?
Baka kakainin po siguro siya ng daga. <laughs> Hindi naman sir, okay na, wala naman, so far sa amin wala pa naman pong case.
Dito sa inyo wala? Hmm.
okay. So, sa, sa ibig sabihin, mas resistant sila sa itik.
Ah?
Kasi si, si itik po kasi sa Pilipinas sir, meron pong na, ano na, sakit po sa itik po eh.
Mas mag, mas maganda sila sa itik alagaan. Hmm.
Pero sa Pekin duck wala pa pong, opo, sa ngayon wala pa pong parang ano ba, nadidiscover na, na
Bird flu, mga ganun, wala.
Sakit.
peste po para sa kanila.
Oo.
Hindi din sila
Si itik kasi po meron na po eh.
Ayan.
Opo.
So,
yung parang na ano sila, yung parang hindi makalakad, wala din sa Pekin duck
Sa, sa ganong case po sir, nasosobrahan lang po sa ano sa tubig, nabababad po yung pa, parang nagrarayuma, parang ganon sir.
na mainit. Oh, pag mainit ang tubig, no?
ah, oo, nakababad, ano.
Opo. Opo sir.
So, partner, tanong ko lang, kung same lang ba na meron silang vitamins, may mga ganun ba silang
Hmm.
Opo sir.
pinapainom, prevention, ganun?
Sa <clears throat> sa vitamins naman sir kasi optional po siya eh. Parang tao lang din kung gusto mong magbigay ng vitamins,
Hmm.
Hmm.
okay lang. Pero napaka-importante po talaga yung pagkain tapos malinis na tubig tsaka yung magandang tirahan po. Yun pong pinakasusi sir sa pag-aalaga po ng Pekin duck.
Ayun. Ayun. So, partner ah, ah, kung ganun lang, kung ganun ang pag-aalaga, partner, edi ibig sabihin, mas madali siya.
Hmm. Madali lang. Madali lang.
No? So, pwede niyo pong kopyahin yung mga totoo mga hinday, yung mga young farmers natin, kung gusto na i-consider nitong duck na Peking duck, mas maganda kasi mas high value crop siya
Opo.
Hmm.
sa sa susunod, partner ah, <laughs> mas mahal to pag nakilala na talaga totoo.
<laughs>
Yes.
Kaya sa isa tayo sa mga part na maging part tayo na makilala talaga tong Peking duck.
Ang Pekin duck. At saka ang mas maganda kasi partner, sabi nga daw po nila ang feed conversion ratio is uh, maganda sa Pekin duck.
Oo.
Kasi two months lang, di ba?
Opo.
Umabot na sila ng two to three kilos.
Opo sir, two months, two to three kilos po sila sa two months sir.
Mhm.
Opo.
Tapos almost daily ang nakakain na nila is five pesos lang.
Opo sir, sa feeds po.
Ab- average na yon sa two months.
Opo.
Mhm.
So sa two months, kung mag uh, sixty days times five, mga three hundred pesos lang.
Opo sir.
Mhm.
Tama ba?
Ayun, parang ganun. three hundred.
three hundred pesos, no?
Kasama na din po yung bayad ng mag-aalaga yun sir.
Oh, five times thirty-one, fifty.
Yun.
two months, six, three hundred.
Oh, three hundred ang sa feeds.
Opo.
Kasali na sa bayad sa tao?
Opo sir.
Oh.
Ah, kasama na doon.
Opo, pati mga tubig sir.
Mura pala.
Opo.
Mura.
Oh, tapos kung ibebenta mo sa two months, uh, dalawang kilo to three kilos.
Opo sir, two to three kilos sir.
Palagay na lang natin two kilos. Ang presyo ng Pekin duck is
Mga six hundred, mga six hundred pesos.
Opo sir, six hundred po ang isa sir.
six hundred.
Opo.
Oh.
So may one, three hundred kang ginansya.
one hundred percent
Opo, sa isa po.
one hundred percent return.
yung ano return mo.
Oo.
Partner, partner ah, gusto ko lang magkaroon ng brief context about dun sa bakit Peking duck ang napili nyo.
Ayos din.
Yun
No, hindi bebe,
Oo.
talaga ang gusto
hindi
<laughs>
nyo.
pato.
<laughs> Yun eh. Pwede naman bibe, pwede naman pato.
<laughs> Oh.
Bakit
Opo.
Pwede naman manok.
Peking duck?
Yun yung, yun yung mga kadalasang tanong po na tinatanong na din po sa amin.
Oo.
Bakit po Pekin duck?
Yun.
Number one po kasi, yung mga alaga po sa bahay ng mga gusto mag-alaga, may mga manok sila,
Hmm.
Mm.
Hmm.
may mga kambing, baboy,
Hmm.
Mm.
tsaka yung mga pato.
Mm.
Parang hindi po typical si Pekin duck po eh. Parang, oh, may alaga ako, Pe-, Pekin duck, ano yun?
Wala sa kanila.
Parang mapapaganon po sila. Ang Pekin duck ay mataas po ang meat conversion ratio, tapos sulit po yung pagpapakain nyo araw-araw ng feeds. Nagiging karne po, kaya tsaka masarap po ang karne ng Pekin duck, sir.
Uh,
Opo.
Oh.
kung i-compare po siya sa pato, i-compare sa bibe, ano ang mas mag, kumbaga, mas supreme sa kanila?
Ang may ko-compare ko kasi sir sa Pekin duck kasi two months po malambot po yung karne nila.
Yeah, yeah.
Hindi po kagaya ng pat, opo, parang senior citizen na po bago makatay.
Uh, pato kasi six months, no?
<laughs> Ganun po yung ano nila.
Oo.
Kasi si Pekin duck talagang tender po, batang-bata po, malambot. Yun yung po, yung gusto ng sa mga meat quality po, yun po yung mga gusto nila.
Oo. Pero
So yun,
Opo.
yung balahibo nila kapag nagkatay ka,
Yun lang po.
bata pa.
Yun,
Madali lang.
o same din sa pato, same din sa pato or
opo, madali lang naman sir. Opo. Sa pato kasi sir, kagaya na sinabi pa kanina, five months. Sa Pekin duck, two months, may, madali na lang pong mabalahibuhan yung Pekin na kakatayin po.
Matigas. Partner ah, ito partner ah.
oh, hmm.
Yung kwento niya na in-, kinuwento ni Engineer Trish kanina, hindi ko din makalimutan.
Hmm.
Sabi, para sa cellphone, ginawang Peking duck, partner.
<laughs>
Ah.
Yo, so yun yung magandang story, partner, no? Pa-, bibili sana ng cellphone ng kapatid niya, pero hindi niya binili.
<clears throat>
Parang gusto niya.
Opo sir, pero legit po na kwento po yan sir. Yun po talaga yung nangyari nung umpisa po nang nag-start po kami.
Oh, legit nga. Uh-huh. Sino nag-inspire sa'yo na Peking duck?
Opo.
Kasi nakikita mo lang o may, may nag-inspire?
Sa, opo, wala, wala po eh. Kasi yung gusto lang po kasi namin talaga, mag-aalaga ka na din lang, yung unique po.
Mm-hmm.
Parang masasabi mo na ikaw lang yung merong ganun.
Tama.
Para, opo, kasi kapag mag-market ka, ay meron na siyang ganyan si ganito.
Grabe.
Eh, parang kami lang po yung pinaka, may establish po namin yung market na kami lang yung merong ganun. Opo.
Ayun. Partner, tingnan mo, partner ah.
Oh, kaya medyo maganda sa market.
Kaya pala, inalagaan niya si Engineer Trish.
Ah.
Kasi yun next Engineer
<laughs> Yeah! Siya lang yung meron na ganyan. <laughs>
Kaya si Engineer Trish nagbibideo. <laughs> So yan, mga totoong Inday. So ganun po ang isang sikreto para at least maging, uh, happy life kayo. Piliin niyo yung happy wife. <laughs>
Yan. <laughs> Happy husband. Uh,
Kasi yun nga. Pero balik tayo dun sa ano. So pag nagkakasakit sila, ano usually common na sakit ng Peking duck?
na-encounter nyo?
Mm-hmm.
Sa ano po yung ub-, yung sipon po tsaka yung, yung napipilay po yung paa nila, sir.
Sipon.
Opo.
Hmm.
Sa sipon kasi sir, kapag yung sobra talaga yung babad nila sa tubig, dun po sila nagkakasakit.
Ayun.
Kaya dapat sa kagaya sa amin, sa umaga lang po sila naka-swimming,
Hmm.
Mm-hmm.
tapos paggabi, dun na po, dry na po yung tulugan nila.
Okay, so mga ilang
Opo.
Ayan.
hours dapat <clears throat> pwede yung capa- yung capacity niya na or yung long long time na magstay sa
Sa amin kasi sir, maganda yung slope po niya. Kaya kailangan po kasi nila yung ano, yung dry na apakan.
Oo.
Hmm.
Kaya dapat merong tuyo yung ano nila, hindi sila yung nababad sa putikan, parang opo.
Yun ang mga oo. Okay. Pero sila matatalino na, no, alam na din nila. Pag nasobrahan sila ng tubig, aakyat sila.
Opo, umaakyat tapos nagpapatuyo ng katawan.
Hmm.
Parang nag-grooming po sila, sir.
Ayun.
Ay, oo nga, no, tanggal nila yung balahibo nila, no.
Opo.
Oh, ang ganda, ang cute.
Opo, sir.
Yun. So, yun pala, partner.
Ayan.
Eh, <clears throat> sige, partner.
Pero ang feeding, ay, sige. Ang feeding yan, sir, ano ang feeding? Umaga, tanghali, hapon?
Sa amin, sa process namin kasi sir hapon eh, para uuwi sila.
Isang beses?
Opo.
Oh, yan. Isang beses lang pala.
Sa umaga, hindi na nag-feeding?
Hindi na sir, kasi kumakain po sila ng mga kuhol dyan.
Hala.
mga damo-damo. Ganun po yung pra- ginagawa nila, sir.
Oh, nice.
Oh.
Kasi kung pinakain namin ng umaga, pinakawalan, hindi po sila umuwi ng hapon. Dito na po sila natutulog. Kaya dapat yung, yung pinaka-process na ginawa namin para mapauwi, hapon kami magpapakain.
Oh. Para matrain sila na uuwi ng hapon.
Opo, sir.
Hindi pala magastos kasi siyempre ang like sa bebe, di ba?
Ayun, partner. Hmm.
Umaga, tanghali, hapon. Tama ba?
Tuloy-tuloy kasi nangingitlog eh. Itlog sila eh.
Oh, ito nangingitlog din.
Oh.
Opo, sir. two hundred to three hundred eggs po ang napoproduce po nila per year, si Pekin duck po.
Si Peking duck.
Opo.
Oh, yun.
Sa isang Pekin duck po sa isang taon po nila na may itlog yun.
Isang Peking duck.
Oh, nice.
Hmm, sa four hundred na breeder, <clears throat> sir, ah, mga ilang kilo na feeds ang mabibigay mo sa per day nila?
one hundred to one fifty grams per bird.
Wala karami.
Opo.
So, mga forty kilos.
Mga, opo sir, ang isang araw po nila.
Mga isa, isang sako din.
Opo sir.
Ayun. So medyo magastos din.
Mga forty kilos. Kulang-kulang isang sako.
Hmm.
Opo. Pero kung sa ano naman kasi sa, sa pag-aalaga po, kung titipirin mo sa pagkain, titipirin ka rin po sa itlog eh.
So, ganun. Exactly. Yun, yun,
Logi din.
Opo, pero kaya, kaya, kaya ibi, dapat ibigay mo yung ta-, sapat na pangangailangan, ibibigay, bibigyan ka din nila ng magandang kita, kung ganun po.
yun din lang. Tama, tama, partner.
Opo.
So partner, ito partner ah.
Yun, ganun.
Gusto ko lang malaman kung may ratio ba yung square meter or ilang sa isang hektarya, ilan lang pwedeng alagaan ng ano, Peking duck.
Hindi po namin na ano sir eh, na sukat po yung ganun,
Okay.
Kasi sa four hundred dito, eh, maliit lang naman.
basta. Opo, sa sobrang luwang naman po, kaya pinabayaan na lang po namin, hindi naman po namin masusukat.
Maluwang kasi, no? So hindi sila masasabing pag ano, masat masaturate sila, mas marami.
Pero mas maganda po, as long as, oo po, mas maluwang po, para mas malaya po silang makagala.
May space. May playground.
Opo.
Hmm.
Ayun. So hindi pala ganun kahirap mag-alaga. Isang beses na pinapakain, partner. Eh, hindi ka masyadong magkakaroon ng maraming labor.
Yes.
Opo.
Hmm.
Labor cost.
Pinapakawalan na lang namin ng umaga, bahala na silang ano, maghanap buhay dyan.
Ayan.
Yun.
At saka nagustuhan ko dito, partner, yung kanilang shelter is medyo budget friendly.
<laughs> Opo.
Hindi ka mapapagastos kung makita nyo po mga idol.
Hmm. Yan po.
Oh. Ayan, oh.
Opo.
Yan.
Yan, yero sa taas, tapos ano nga yung sa baba, sir? Yung
Kambing sa baba. Ah, hindi, hindi kambing.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayan, oh.
Kawayan, sir. Opo.
Kawayan lang, kawayan lang sa baba.
Kawayan.
Oh.
Kawayan lang sa baba.
Opo.
Yan. So dalawang ano eh, dalawang yung isa pa. Para sa ano niyo siya?
Opo, sir. Dati pong breeder, sir. Kulungan ng breeder po namin. Next pond na po namin kasi hindi
Ayun.
Dito na ngayon.
po kasya, masikip po masyado.
Ngayon dito na.
Ayun, partner.
Opo.
So napakasimple lang alagaan po itong Peking duck. Baka makonsider niyo, contact niyo po sila. Partner, tanungin ko lang kasi si Engineer Trish kanina may sinabi siya na ano eh, iba yung ah yung future plans.
Hmm.
Si Sir, si Sir Mito naman. Ano bang future plans
Hmm.
Opo.
mo? Baka may ibang plans siya, ibang plans siya.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo
<laughs>
Madagdagan, madagdagan po ng isa.
magkatugma.
<laughs> Hindi po. Yung pinaka-future plans po namin is ma-market po ni, ma-market namin yung karne ng Pekin duck po, lalo na sa palengke po.
Hmm.
Kasi wala, pumunta ka po ng ano, wala pong karne ng Pekin duck.
Oh, nice.
Meron mga manok, baboy, baka, kambing, meron na po.
Oh.
Pero si Pekin duck wala pa po sa market na mabibili mo lang po dyan sa bayan. Kunyari sa palengke, mga malengke ka.
Hmm.
Ano, anong bibili mong ano, karne ng Pekin duck, punta akong bayan. Yun sana yung
Oh.
Ah.
parang Opo,
Unique.
Trademark mo, no?
opo. Gusto naming ma- ma-achieve at
Galing, ah.
Hmm.
sana po ma <laughs> matupad po natin.
Ay, push yan. Amen.
Opo.
Ayun. So, pwede yun, partner, kasi pwede nilang gawin yung, uh, kahit nga sila lang may, ano eh, the one and only na talagang roasting yung Pekin duck.
Hmm.
Opo, sir.
Nagsiserve sila ng karne, nagsiserve sila ng roasted.
Oh.
Ganon.
Pero sa ngayon kasi medyo kulang pa sila ng kanilang mga
Kulang.
Opo, kulang na kulang po sa supply.
ducklings. Oh.
Paparami pa.
Opo.
Mga six months pa, no?
So, yun.
Ba- from ducklings, di ba, para makapag-itlog.
Opo, sir. Opo, sir. five to six months, sir.
Ayun. So, Sir Mito, pwede mo silang uh, ma-inspired na gusto mag-engage sa ganitong klaseng business, sa Pekin duck. Ano masasabi mo sa kanila?
Sa mga totoong mga kainday po dyan, follow nyo po yung page namin, Agri-Engineer Trish, tsaka yung Dimitri po.
Tama.
Manood po kayo sa mga vlogs po namin. Meron, may matututunan naman po kayo kung gusto nyo pong matuto. <laughs> Pero sa, kung, kung gusto nyo pong mag-alaga ng mga gantong alaga po, message nyo lang po kami.
Oh.
Opo.
Ayan.
At hindi naman po namin kayo pababayaan sa mga inquiries nyo, mga tanong nyo. Kaya available naman po kami kapag masagot po namin yung mga tawag nyo, mga chat.
Hmm.
Nagre-reply naman po kami. Opo.
Ayun. So, shout out lang dun sa nag- nag-message pala na scam, ha. Hindi ma-replyan kasi scam.
<laughs>
<laughs> Ayan, kasi medyo talagang tambak yung messages daw nila.
Opo, sir. Nag, naglalag na din kasi, sir, yung messenger. Hindi na po minsan mapindot, ganun.
Hmm.
Mm-hmm. Mabigla kami sa'yo, baka iPhone seventeen Pro Max na yun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> two terabyte.
Fully paid. <laughs>
<laughs> Fully paid. <laughs>
Cash.
So yun mga totoo mga hindi, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa amin. Kung nakabot ka sa video ito, please subscribe ang Agri Engineer Trish. Uh, si Sir Mito, kasama silang dalawa, talagang nakakabilib, nakakatuwa at nakakagalak.
Hmm.
Dahil uh, sobrang bata pa nila, nag-engage na sila sa farming at ito yung talagang trademark nila. So pag nagsabi kang Pekin duck, Engineer Trish, si Sir Mito, sila yung dalawa.
Opo.
Ayan.
So, partner, please don't forget, forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification <clears throat> bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po sa susunod na episode, kagaya nila Agri Engineer Trish at si Sir Mito, kayo din ang mafe-feature namin sa farm.
Yes. Luzon, Visayas, Mindanao, naikot na po namin mga <clears throat> idol. Siyempre, ngayon po, another inspiring story at saka tips and techniques sa farming ng ating uh, Peking duck.
Mm-hmm.
Yan, kung nagustuhan niyo po mga idol yung ating video, please like naman mga idol. Mag-comment mga idol kung may mga katanungan po kayo. At partner, nagustuhan ko lang sa kanila kasi dito na sila full time sa farm.
Mm-hmm.
Meaning, kapag may mga deliveries ng mga Peking duck, sabay din sila. Yun ang magandang bonding. Yung baby sabay din, sir.
Opo.
Uh,
Ayan.
<laughs>
So, mga totoo mga hindi, abang-abang kayo mamaya dahil kakain kami, titikim kami ng Peking duck.
<laughs>
Ayan.
ayan.
Tandaan nyo po, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa na punta na namin at sisikapin namin ni Part Dad na mapakita sa inyo yung farming techniques ng iba't ibang klaseng farm. No? Tandaan nyo po, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques at iba't ibang farmer hero. Ngayon pong episode talagang si Sir Mito dito sa Peking Duck.
Mito.
Siya yung king of Peking Duck dito sa Camiling, Tarlac.
Ayan. <laughs>
Maraming salamat sa iyo dito sa Demetri Farm, Camiling, Tarlac. Happy farming! Kaway-kaway mga totoo mga hinday!
Kaway kaway.
Kita-kita sa susunod na video. Shoutout kay uh, Agri Engineer sa video.
Yeah. Sir, may may itim ba na Peking duck?
Baka hindi na pekin duck yun, sir. <laughs>
Ano na?
Luto na.
<laughs> Puti lahat?
Ay, hindi ko na tanong ba, peke ba yung duck?
Opo, sir. Opo.
Kasi peking duck.
<laughs>
Thank you po, engineer.
<laughs> Thank you.